Dapat bang piliin kang muli? Dapat bang puso ay ibalik sa iyong tabi? Matapos ang mga sakit at luhang binitbit, dapat bang ibigin kang muli? Oh, dapat bang puso ay ibalik sa iyong tabi? Matapos ang mga sakit at luhang binitbit, dapat bang ibigin kang muli?
Mira, may problema ba?
Ah, wala. Wala. Ah, uh, gusto mo ng kape? Magtitimpla ako.
Sige. Oh, easy.
Seb, ginagawa mo dito?
Napag-utusan ako eh.
Jewel! Hello! Do you remember me? It's important that we learn self-defense. Kailangan natin ipakita din sa kanila that us girls can also be strong. Are you strong?
Yes, I'm strong.
Ako rin.
Hi po.
Hello, what are you doing here?
Sabi po ni Daddy, there are sick people here, kaya I wanted to help.
Oh, ang dami niyo namang dala.
Sinama po ako ni Daddy sa pagbili ng groceries. I hope they like it.
Kasing laki na siguro ni Jewel ang anak ko kung nabuhay lang siya.